Ohayo gozaimasu! Konnichiwa! So, nandito kami ngayon sa sa U N, U N United Station. Papunta kami doon sa ano, pupuntahan namin.
Sa may pupuntahan namin, sa may pupuntahan.
Pupunta kami doon sa pupuntahan namin. Naglalakad kami ngayon dito. Hello, what's up mga mananap? Good morning sa inyo lahat. Uh, ngayon naglalakad kami, kasama ko itong dalawa, si Piolo Pascual at saka si eh, sino yan? Si Ann Curtis.
Mark Curtis.
Ah, Ann Bontes. Papunta kami doon sa pupuntahan namin. Ah, si Ann Bontes pala. Dito kami sa may Kalaw Street. Dito lang yan sa U N, United Nations, guys. Shout out lahat sa mga seaman dito. Dito naglalakad, daming seaman, no? Mga seaman, mga seaman yan, mga seaman.
Seaman
Seaman yan lahat. Kung makikita nyo, ditong bandang, dito sa lugar na to, sa lugar na to, dito mo makikita yung mga napakaraming seaman na naglalakad dito. Bandang lugar, sa lugar na to. Diyan, dito. Kasi maraming agency dito eh. Papunta doon. Agency, mga training center. Kasi yan, Kalaw na dyan eh. Lahat. Hinanap kasi namin yung ano, pupuntahan namin guys.
Eh, mag-uutang kami ng ano.
Ah, mag-utang sila. Sila mag-utang. Sila mag-utang sila ng one million. So sinamahan ko lang sila para makita ko naman. Estudyante pa dyan ng mga ano, seaman. Papagdaanan din yan to. Dito, dito, dito kayo pupunta. Kasi ito yung lugar ng ano, seaman. Ito yung lugar ng seaman. Dito, dami. Pupunta kayo dito. Maglalakad-lakad kayo dito. Napakalayo. Ikutin nyo tong lugar na to kasi dito yung mga agency at saka training center. Ay, ay, dandan.
Uy, mamaya saglit.
Dekado, gago. Muntik na kami masagasaan guys nitong sasakyan na to. Sige, sige, tawid. Tingin, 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 tingin. Yun, uh, nakita namin yung building na pupuntahan namin. At uh, kaso alauna pa siya magbubukas. Kaya ngayon, hanap muna kami ng mga upuan. Maglingkod-lingkod muna kami doon. Na, uh, at saka,
Thank you, Ram. Dito.
sa, saan tayo nadaan doon? Si Anjon Tes nasa likod. At uh, saan tayo? Saan tayo?
Tambayan ng mga seaman.
Sa, dito, dito kami sa tambayan ng mga seaman guys. At ng mga seaman dyan, shout out. At, at saka sa mga magsisiman pa lang, dito kayo pupunta.
Yeah, shout out. Yan, dito kayo tumambay.
<laughs> Dito kayo tumambay kasi dito yung tambayan. Di ba? Dito. Hahanap tayo ng maupuan dito kasi naghintay pa tayo. Alauna pa kasi yung resume ng building.
Malapit lang ba? I-book mo na ako ng Makati.
Ha?
Kasi mamaya na lang ako.
Alis ka na? Dito tayo guys. Pasok lang, pasok.
Tol, pre, may pa-picture tol. Picture me. Picture ko picture. Kuya, kuya.
Vlogger na kuya eh, vlogger.
Ah, uh, dito kami opo uh, dahil naghintay kami ng ng alauna sa alauna. So yun lang mga mananap, nandito nakaupo na kami. Nakahanap na kami ng upuan at saka nandito nga sila mga kasama ko si Piolo Pascual sa si Ann Jontes. Nandito na kami guys. So bye bye for now guys. Bye bye, bye bye.